Kayo'y nanonood kay RSJ, Raymond San Jose. Malungkot ako ngayon eh. Malungkot ako ngayon. Pero ibabahagi ko, isi-share ko sa inyo kung bakit ako malungkot. Pero syempre, shout out muna sa lahat ng mga viewers. Sa lahat ng sumusuporta sa aking social media, no? Sa lahat, thank you. Yun lang, thank you. Shout out sa lahat ng mga OFWs. Syempre, OFW sa buong mundo. At OFW sa iba't ibang planeta, no? Thank you, no? Yun, thank you sa pagsuporta sa aking munting channel. Thank you. So, eto, isi-share ko na sa inyo kung bakit ako malungkot. Kasi binasted ako. Binasted ako ng aking nililigawan, no? Kaya ako binasted kasi kaya ako binasted ng aking nililigawan. Nagbigay kasi ako sa kanya ng love letter. Nagbigay ako ng love letter sa nililigawan ko, no? So, ang nakalagay sa love letter, kasi ganito ang nilagay ko sa love letter, no? Sabi ko, yung nililigawan ko pala si Monica, no? Sabi ko, "Dear Monica, ito pala ang mga karakter sa Mortal Kombat. Sina Sub-Zero, <laughs> Scorpion, Sub-Zero, Scorpion, Cyrax, Sector, <laughs> Noob Saibot, Nightwolf, Shao Kahn, Shang Tsung, Kung Lao, Liu Kang, Johnny Cage, Sonya, Kitana, si <laughs> Kabal, si Kano, si Baraka, si Stryker, <laughs> Rain, Ermac, Smoke, Sub-Zero na walang maskara, tapos sino pa ba? Si Kabal. Sino pa ba? Marami pa eh. Si Reptile, si Smoke na nakamaskara. Ayan. Tapos sino pa ba? Si Kintaro, Motaro. Tsaka nilagay ko yung Fatality ni Scorpion, Fatality ni Scorpion, Fatality ni Scorpion, forward, forward, down, down, triangle. Tapos, <laughs> kay Liu Kang, forward, forward, <laughs> down, down, triangle, fatality. Tsaka yung brutality. Tsaka yung nilagay ko din yung ano, yung cool stop, cool stop, cooler stop. <laughs> So, yun ang, after niya mabasa yung love letter ko, yun, sinabi niya, busted na daw ako. So, yun ang dahilan kung bakit ako nabusted. <laughs>